Good day mga kabaro, lalong lalo sa sa mga viewers ko at sa mga followers ko. Ito, meron naman akong isi-share ninyo mga kabaro. One piso na kalabaw mga kabaro. Yan, kitang kita pa yung nakasulat niya na Anua Mendorenses. Yan. 1 piso na kalabaw mga kabaro. 1989. Yan. Jose Rizal. Maganda pa siya. Mayroon pa ako dito. 1990. Yun. Na. Kalabaw pa rin. Yan. Yun. 1990. At saka mayroon ako maliliit na 1991 mga kabaro talagang pa rin yan. yan at meron pa tayong 1992 yan 1992 may 1993 at saka 1994 mga kabaro so meron tayong anim na taon na sunod-sunod mga kabaro yan napakaganda pa nila malaki at maliit na mga kalabaw mga kabaro yan maliit at malaki na kalabaw napakaganda pa nila sana ay nagustuhan nyo yung pinakita ko sa inyo na 1 peso na kalabaw mga kabaro Thank you.